Hello guys! Kumusta? Welcome po sa aking channel, Marylou D Vlog. So guys, for today's video ay paano nga ba tayo makahatak ng maraming customer sa ating tindahan, no? Kaya naman ito ang ibabahagi ko sa inyo guys, base sa aking experience dito sa aking tindahan kung ano mga ginagawa ko. At ito nga yung binayaran natin guys, kasi dumating na yung ating order. Nagkahalaga sa 4,494.40. So dumaan nga dito guys yung ating ahente, kahit mayroon pa tayo nag-order pa rin tayo kasi ito nga dinagdagan natin itong mabenta dito sa ating tindahan at nag-order nga tayo ng Sito Solo, isang bundle at saka isang Sito 355 ml kasi mabenta to ngayon guys, kasi alam naman natin na grabeng init kaya mabenta tong mga ganito ngayong panahon na ito, no? Kaya naman ito nagdagdag pa rin tayo kasi para lang hindi tayo maubusan. Tapos dito naman sa isang plastic guys, ayan, nag-order tayo ng Nova tsaka Piattos. Siyempre pag mayroon benta tayo, i-order kaagad natin para lang mapunuan natin yung mga pinamili sa atin ng ating mga customer para puno na naman ang ating tindahan. Kaya naman pag may benta tayo talagang sugod kaagad at i-order kaagad yan, no, para sa ganun mapalitan yung mga pinamili sa atin ng ating mga customer kasi maganda kasi tingnan pag puno ang ating tindahan, talagang pag may dumaan ng mga tao sa ating tindahan talagang mapapatingin sila at mapapalapit at mapapabili, no, pag ganun puno ang ating tindahan at maganda ang pagka-display, talagang nakaka-attract kasi pag ganun guys, di ba? At dito naman sa isang plastic guys, ayan mga Piattos kasi mabenta to sa atin ngayon, kaya naman yan, bili ka agad tayo, order ka agad tayo, no? Kung mayroon kang benta dyan, pamili mo kaagad ng mga mas mabenta sa inyong tindahan. Siyempre natatandaan natin yun kasi tayo naman ang nag-a-assist sa ating mga customer kung ano yung mga lagi nilang hinahanap yun. Mas dagdagan natin yun para sa ganun, matutuwa sila, balik-balikan na nila tayo, no? Ganun ang aking diskarte guys, sinusulat ko kung ano yung konti na lang at saka kung ano yung laging hanap ni customer, yung ang mas dinagdagan ko. Tapos dito naman sa isang plastic, nag-order lang tayo ng tig isang dosina kasi ito lang yung konti na lang doon. So, tag isang dosina lang to guys, no? Dagdag lang natin doon kasi mabenta din to ngayon kasi yan tinitimpla nila. At dito naman sa isang plastic, nagdagdag lang tayo ng Modess na isa. Tsaka itong Coco Mama, nag-order tayo ng 5 piraso. Dalawa na lang kasi natira doon sa ating tindahan. Tapos itong Rexona Blue, isang dosina lang din. Ayan yung laman ng plastic. Tapos dito naman sa box guys, sa dalawa yan, papakita ko naman sa inyo. Yan guys, nag-order tayo ng cheese ring. Ito, 5 piraso kasi ito yung mabenta sa atin. Kaya naman, yan, nag-order tayo ng 5 piraso. Ito yung binalik-balikan sa atin ng ating mga customer, saka isang balot lang ng Hyro. Kasi nag-order na rin tayo sa Rebisco, so puro mga biscuit mga order natin doon. Kaya naman ito, isa lang yung order natin, no? Kasi gusto ko lang na may i-order ako pag dumating ang ating ahente, kahit paunti-unti lang para naman hindi mapagod sila sa Pagpunta dito, kahit paunti-unti lang nag-order tayo, nagdagdag lang tayo ng mas mabenta dito sa ating tindahan at yung kung ano yung konti na lang, no? Ito yung in-order natin, Magic Sarap. Tapos itong ketchup guys, dahil tumaas na siya, 15 na ang bintahan ko nito dati kasi ay 12, so 11 na nga ang puhunan, no? Tapos isang Cloud9, yan lang yung laman guys, isang box. At dito naman sa isang box. Kasi bukas darating din yung order natin sa Rebisco. Kaya yan, ito lang muna kasi siyempre pag dumating yung ating ahente, kahit mag-order pa rin tayo, no? Kahit mayroon pa tayo, at least yung mabinta naman ang dinagdagan natin. Tapos itong mga candies guys ay mga piso-piso lang naman. Ito nga ang ginagawa ko pag mas mabinta dito sa ating tindahan. Siyempre ito na yung in-order ko lagi kasi mas malaki kasi ang kikitain natin pag ganito ang orderin natin, lalo at mabinta sa atin. Pero kung hindi naman mas mabinta sa inyo, so yun lang, pa konti-konti lang. Ito kasi ay mabinta sa ating tindahan, no? Pag bumili kasi yung mga customer ko ng UC, bumibili din sila ng ganitong candy. Kaya naman yan, ganito ang kinukuha ko kasi nga may free pa to sa loob guys na plastic. Kaya malaking tulong po tong plastic sa atin kasi ang mahal po ng mga bilihin ngayon ng mga plastic, lagayan lang ng mga paninda natin. Kaya naman dito nakakatipid tayo, so malaki pa ang kikitain natin dito, no? Kaya yan ang ginagawa ko, yan ang in-order ko guys. Tapos yung mga itong flat tops ay dos ang bintahan natin, nagdagdag lang tayo ng isa. At itong mga frutos, piso-piso lang naman ito. Pampahatak lang ng ating mga customer, no? Lalo na mga bata. <laughs> Binalik-balikan nila to. Tapos nag-order tayo ng tiglilima lang, itong Ligo Green saka red kasi yan, dagdag lang natin. Tapos San Marino guys, nagdagdag lang tayo ng tiglima kasi mayroon pa naman natira doon. So marami pa naman tayong mga dilata doon. Kaya dagdag lang tayo ng mas mabinta, no, para maganda tingnan pag puno ang ating tindahan, lalo na mga dilata kasi yung iba ay napapagod na sila magluto. Kaya yan, mamadalian na lang, dilata na lang binibili nila, no, para sa ganun mabilis lang, no. Kahit kami guys, kahit ako, minsan napapagod na ako magluto, kaya yan, sardinas na lang inuulam. Pero hindi naman pwede na kuha tayo ng kuha, malulugi na tayo doon. At chinek ko na nga isa-isa tong resibo guys, at wala naman nagtaas, kaya ganun pa rin ang bintahan natin. Kaya naman, ayan, mag-display na tayo para maganda naman tingnan ang ating tindahan pag puno. Mag-display muna tayo guys habang wala pang mga customer, no. Ayan, kabilaan yung ating gagawin, mag-display, mag-assist. So, buti lang talaga nakapahinga na ako kanina guys, tanghali kasi nandito naman yung anak ko. Kaya yan, may lakas-lakas pa tayong mag-display. <laughs> Kaya tapusin natin to kasi konti lang naman yung dinagdag natin kasi yan para maganda kasi tingnan pag maayos ang ating mga paninda pag puno. Kaya naman itong plastic guys, tinutupi ko to, no, kasi pwede na rin natin paglagyan to, no, ganyan. Malaking tulong din to sa atin. Kaya tinatabi ko to kasi pag may bumili ng alak kasi mabibigat yun, so pwede natin paglagyan. Kaya naman, ayan, habang wala pang mga customer, kaya mag-display muna tayo, no. Ganito talaga ang buhay tindera guys, na talagang busy, konti lang yung pahinga natin.
Kasi duty tayo ng umaga hanggang gabi, so buti na lang at nakapahinga ako kanina ng konti, no? Kaya yan, may lakas tayo mag-display dito kasi gusto ko kasi mabenta kaagad yung ating mga na-order na dumating na stock, i-display kaagad natin para maganda tingnan yung ating mga paninda. Ganun kasi ang panghatak sa mga customer, talagang dadami ang mga suki mo pag nakikita nila na maayos ang mga paninda mo, na kumpleto ang mga stock mo, na kumpleto yung mga hinahanap nila na mayroon ka. Ganun kasi ang sikreto guys, para gusto mo talaga na dumami ang mga customer mo. Kaya bibilhin niyo guys kung ano yung hanap sa inyo ni customer para sa ganun, diyan na sila bibili sa iyo, no? Hindi na sila lalayo, ganun lang. At dapat din guys na mabilis tayo kumilos pag may customer, i-assist kaagad natin, no? Huwag tayong pabagal-bagal kasi yung iba ay nagmamadali, lalo naman <laughs> dito sa mga customer ko guys. Pag di kaagad sila ma-assist, talagang lilipat sila sa kabila kasi minsan kasi sabay-sabay, may nagpa-Gcash, may nagpa-load, may bumibili, o diba talagang di kaya, lalo na't mag-isa lang tayo. Kaya mas maganda talaga na mayroon kang kasama, no? Kaya yan, pwede mong tawagin, ganito ganyan, na magpapatulong. So minsan kasi mag-isa lang tayo dito, di kaya ng powers. Kaya ang ginagawa ko na lang mamadalian, no? Kasi yung ibang customer naman ay nakakaintindi at nag-aantay naman sila. Kaya yan guys, no? Ganun lang talaga ang gagawin natin. At syempre, kailangan din open yung ating tindahan para pag pumunta si customer, makakabili siya sa atin, hindi na siya pupunta sa malayo para bibili, no? Kaya dapat talaga laging open din ang ating tindahan guys. Kaya ganun talaga pag may tindahan tayo, halos kunti na lang yung pahinga natin, kunti na lang ang tinulog natin, halos kulang sa tulog, no? Lalo na't wala tayong kapalitan, tulad ko guys, opening closing ang duty ko. Kaya naman pagdating sa gabi, minsan pag hindi ako nakapahinga, tuloy-tuloy ang trabaho, minsan talagang nanghihina tayo, nahihilo, no? Kaya minsan pag gabi hindi na ako nakapag-refill. So kanina kasi ay nakapahinga tayo, kaya yan may lakas pa tayo, no? Kailangan. Pero pag ganun guys, pag nahihilo ako ay nag-stop muna ako. Pero open pa rin ang ating tindahan, so di lang ako nagkikilos-kilos kasi nga minsan may time talaga na ang bigat ng pakiramdam natin na nahihilo tayo kasi nga kulang sa tulog, no? Kaya pag ganun, pinapahinga ko muna ang sarili ko kasi mahirap din pagpilitin, lalo tayong mahirapan <laughs> kasi wala namang gagawa nito kundi tayo lang, no? Kaya yan guys, ipahinga din natin ang ating sarili, no? Kasi siyempre gusto natin laging bukas ang ating tindahan, no? At ito nga guys, itong plastic, kaya ipapakita ko lang sa inyo. At ito nga ang dami, no? Kaya yan, ito lagi ang binibili ko kasi nakakatipid tayo. Pwede na rin natin lagayan ng itlog pag may bumibili sa atin, no? Kaya ito ang ginagawa ko at ito nga bilangin lang natin. Ang dami din guys, ayan.
16 pieces siya guys. Yan. Kaya natuwa ako kasi malaking tulong dito sa atin kasi ang mahal ng mga bilihin ngayon, no? Kahit man lang dito ay makakatipid tayo. <laughs> Kaya yan. Ganun lang, diskartehan na lang talaga para makadagdag kita din dito sa ating tindahan at makakatipid na rin, no, sa plastic kasi ang mahal ng plastic ngayon guys, no? Kaya yan ang diskarte ko kasi mabenta naman to dito sa ating tindahan. Siyempre pag mas mabenta ay dagdagan na natin. Kaya yun nga guys, kaya mahalaga pa rin ang ating kalusugan. Kaya pray lang talaga tayo para bigyan ng lakas ng pangatawan kasi tuloy-tuloy ang ating trabaho kasi manghinayang tayo pag i-close saglit, pahinga tayo. Pero pag kaya naman, sige ko, tuloy lang ang buhay. Siyempre natural lang naman yung mapagod tayo kasi tao lang din tayo at ipapahinga lang din natin basta bawal tayong sumuko, no. Tuloy-tuloy lang natin itong mga ginagawa natin, no? At may awa din ang Diyos ay magbubunga din yung pagsisikap natin. At siyempre guys, iwas-iwasan din natin na huwag masyadong close sa ating mga customer kasi dati guys, base sa aking experience, no, dati nung bago pa lang yung tindahan ko, so ang naisip ko makipagkwentuhan para sa ganun dito na sila babalik sa atin, dito na sila bibili. Ang problema nga, hindi nangyari yun. Ang ginawa nila ay utangan ka. Kaya yun, pag ganun, talagang matututo tayo ang sa pagkakamali natin na dapat hindi tayo basta-basta makipag-usap sa mga hindi naman kaklose, lalo na sa baguhan ng mga customer. Siyempre, yung mga legit na talaga natin mga customer, okay lang naman yun na makipagkwentuhan, yung ano lang, hindi naman kung tungkol na sa personal na buhay, yung tungkol lang sa tindahan kung may itatanong, okay lang naman po yun kasi yan. Kaya yun guys, nung pagbago lang yung customer na yun na makipagkwentuhan, kunwari style lang pala nila yun na kunwari ikuklose ka nila, so pagsunod balik nila ay utangan ka na. Kaya yun, iwas-iwasan natin sa mga ganong tao, no. So ako naman dito guys ay nagpapautang naman ako, pero kontrolado lang at pili lang. Kasi doon lang sa mga customer ko na talaga, no. Kasi yung sa mga bago pa lang, bagong customer, bagong santa, so hindi ako nagpapautang basta-basta. Kasi nga, yun ang dahilan kung bakit nalulugi ang tindahan. Kasi nga, yung nasa store owner kasi yun, kasi pautang lang sila ng pautang, di nila napapansin na wala na pala silang pambili, no. Naubos yung mga paninda nila, pero wala silang pambili dahil napunta doon sa utang. Pag may magpa-Gcash guys, hindi ko nabibidyohan kasi nga, isa lang ang cellphone na ginamit ko kasi yung isang cellphone ko nasira na, no. Naghahang na siya, sobrang puno na talaga. Kahit binura ko na yung mga video ay ayaw na niyang gumana. Kaya ayan, di ko nabibidyohan kasi isa lang cellphone ko. Itong ginagamit kong pang video, ito din ang pang Gcash ko. At ito nga guys, ipupuno natin itong mga dilata at saka itong mga chichirya para maganda tingnan ang ating tindahan, no. Kaya ipupuno natin dito habang nag-a-assist tayo. Pag wala namang customer, yan, ipupuno kasi kaya pa naman ng powers. Kasi nga, ang pangit tingnan guys, ayan nga may kalbo. Kaya pupunuan natin.
Masaya pag ganito guys na sunod-sunod ang ating mga customer kahit sobrang napapagod tayo, pero bawi din naman pag makabenta tayo ng malaki, diba? Kasi ayan, may pamilya na naman tayo kinabukasan. Ganun lang, di ko pinapatulog yung pera guys. Pag mayroon akong benta, nag-iisip ako ng pwede kong idagdag dito sa ating tindahan na hinahanap ni customer. Kaya ganun ang ginagawa ko, sinusulat ko kung halimbawa wala pa ako ng mga hinahanap ni customer. Pag mayroon tayong extra na binta na hindi natin nagagamit pa, pwede natin idagdag para sa ganun dadami yung ating mga suki at alam nila na may tinda na tayo. At syempre pwede din natin ipaalala sa kanila na mayroon na tayong ganitong paninda. Ganun lang ang diskarte guys para mabalik-balik sila sa atin, no? Ganyan guys, yun ang ginagawa ko dito sa aking tindahan, no? Para makadagdag kita na rin dito sa ating tindahan guys, at makakatulong din tayo sa ating mga customer kasi hindi na nila hanapin sa iba at nandito na sa atin. Kaya kung ano yung mga hinahanap nila, kaya pwede natin idagdag, no? Kailangan talaga madiskarte din, tulad pag ang tindahan mo naman ang inaasahan mo, kaya kailangan mo din mag-isip kung anong pwede mong idagdag sa inyong paninda kasi hindi naman tayo pwede kuha ng kuha sa ating tindahan. Di porket may tindahan ay kuha na tayo ng kuha. Siyempre hindi ganun kasi malulugi naman tayo noon. Kaya pag ganun, kuha ka ng kuha, dapat ililista din natin, no? Tulad sa mga anak ko guys, nagpapaalam yan pag may kukunin dito sa tindahan, no? Para sa ganun alam ko at didiskartehan ko yun kasi mababawi ko din naman yun pag ako kasi ang mamili. Pinipili ko yung may mga pre, mga dagdag, no, para sa ganun mababawi yung mga kinukuha ng anak ko kasi dito sila kumukuha ng baon nila, ng kung ano yung memeriendahin nila, no. Kaya yan, kailangan natin mag-isip at syempre hindi naman lahat iasa natin sa tindahan kasi wala din mangyayari sa tindahan mo kung iasa mo lahat sa kanya, no, di ba? Kaya mag-isip talaga tayo ng ekstrang pagkakitaan. At ito nga guys, presyuhan ko lang yung mga dilata, no? Kasi pag ang anak ko ang bantay, para alam niya yung price, no? Yung iba lang, pero yung iba ay alam na naman niya. Kaya gusto ko lang ibahagi yung mga ginagawa ko guys, kasi nag-umpisa lang naman ako sa maliit na puhunan. So ito lang naman ang ginawa kong diskarte para maparami yung ating mga paninda, sipag at tiyaga lang at maging masinop at may disiplina sa sarili. At madiskarte at higit sa lahat, laging magdasal, no, para gabayan tayo lagi sa ating mga ginagawa sa araw-araw. Kaya basta yun lang guys ang gagawin natin. Kaya sa mga gustong magtayo ng sari-sari store, para sa akin, madali lang po siya. Sipag at tiyaga lang talaga. Siyempre sa pagising mo sa umaga, mamimili ka, mamimilingki ka, kailangan malinis yung mga paninda mo, kumpletuhin mo yung mga paninda mo. Kung gusto mo babalik-balik yung mga customer mo sa iyong tindahan, kailangan kung ano yung hanap nila ay mayroon ka. Ganun lang guys, kasi di mo na kailangan mag-alok. Basta ang gagawin mo lang ay kumpletuhin mo ang inyong mga paninda. At siyempre maganda tingnan yung mga pagka-display. Sipag at tiyaga lang talaga at diskarte para sa ganun dadami ang inyong mga suki.
Ako video yan.
Natutuwa ako sa anak ko guys, pinapakita niya yung kanyang video, nagti-TikTok siya, kaya ayan, talagang pag ganito guys, nawawala yung pagod ko, no, pag makikita ko yung anak ko. <laughs> Kaya ito talaga ang kagandahan guys, kahit nandito lang tayo sa bahay, ay mayroon tayong pinagkakitaan at nakakasama pa natin ang ating mga anak, nasubaybayan natin sila sa paglaki nila, kahit naman sobrang pagod natin kasi hindi lang sa pagtitinda ang ating inasikaso, nag-asikaso pa tayo sa ating mga anak, sa loob ng bahay, nagluluto at kung ano-ano pa. Pero ayos lang naman dahil nag-enjoy naman tayo sa ating mga ginagawa, no? Kailangan kasi dyan masaya ka sa ginagawa mo, nag-enjoy ka, kasi pag ganun talagang magaan ang pasok, no? Magaan ang pamumuhay mo, talagang lalo tayong i-bless, no? Kaya kailangan lang talaga na wag natin isipin yung pagod, ituloy-tuloy lang natin yung mga ginagawa natin at enjoy lang natin, no? Kasi parang passion natin yan guys, parang talent natin, no? At ayan nga, may extra pa tayong pinagkabisihan. Ito nga, pinasok natin ang mundo ng pag-YouTube. Kaya naman pag may time ako ay, yan, nag-i-edit tayo. <laughs> Kaya sobrang busy talaga at nag-iisip pa tayo ng extra pang pagkakitaan para sa ganun hindi lang sa tindahan tayo kukuha at mayroon pa tayong ibang mapagkuhaan, no, pag mayroon tayong ibang extra pagkakitaan. Kaya maganda guys kasi nandito lang tayo sa bahay at mayroon tayong sariling pinagkakitaan, no? Kasi hindi lang naman tayo pwede aasa sa isa dahil kulang talaga pag sa partner lang natin kasi talagang mahina din ang trabaho nila ngayon. Kaya mag-isip ka talaga para hindi naman kawawa ang buhay nyo. Siyempre gusto mo baguhin ang buhay nyo at makabayad ka sa mga <laughs> bayarin. At doon pa lang guys ay masaya na ako na makakabayad ako sa mga bayarin ko kasi pag may iniisip ko may bayarin ako talagang ayan, parang ang bigat sa pakiramdam. Pag nakakabayad kasi tayo na wala na tayong iniisip, talagang ang gaan ng pasok sa atin, no? Ang gaan ng pasok sa atin guys pag nakakabayad tayo sa ating mga bayarin. Kaya yan guys, basta sipag at tiyaga lang talaga at tamang diskarte talagang yan, makakasurvive talaga tayo sa ating mga kanya-kanyang bayarin. Kaya gusto ko lang ibahagi guys yung mga ginagawa ko dito kung paano balik-balikan ang ating mga customer. Ang mahalaga lang naman yan guys ay pakikitungos natin kung paano tayo mag-assist at laging kompleto ang ating mga paninda at syempre tamang presyo. Kaya yun lang guys, gusto ko lang ibahagi lalo na rin sa mga nag-umpisa pa lang mag sari-sari store. Kaya maraming salamat. God bless us all.